Ayan mga idol, uh, magsisit up na naman kami dito sa ano, uh, may ano naman to, sa may Cubao naman to mga idol. Ayan. Ayan, uh, tapos na kami mga idol. Ang oras ay alas sais na. Ayan. Yun naman yung sahig yung ginawa namin kaya natagalan kami mga idol. Ito yung highlights. Ayan. Yan siya mga idol. Ayan, uh, bali patapos na kami mga idol. Ayan o. Pag dito ka na mga idol, parang ano, parang nasa ibang bansa ka eh. Ayan o. Uh. Oh. Ayan. Uh, tapos na talaga mga idol. Ayan o. Bali, tapos na rin namin mga idol. Ilang inabot kami ng ano, umaga. Ayan o. Ito yung sa loob. Ayan. Tagal din mga idol eh. Tagal din namin natapos. Ayan o. Punong-puno ng halaman mga idol eh.
Silang maasi silang nakalitaw na word
Ayan, tapos na talaga mga idol.
Tablet to.
Ah, uh, inaabot kami ng ano, umaga mga idol. Medyo matagal din natapos. Ayan din mga idol. Maganda rin mga idol pag natapos na, tapos na namin eh. Ayan o, parang ano eh. Ayan lang.
Dito lang tayo sa labas mga idol, bawal na pumasok dyan. Linisan na namin eh. Red carpet. Yan o. Ito yung kabilang side. Ito naman dito. <clears throat> Ayan. Ayan, maraming salamat mga idol at magandang araw sa ating lahat. Bye bye mga idol.